Ang pag-iipon ay makakatulong sa iyo sa oras ng pangangailangan. Magagamit mo ito sa maraming bagay at alam naman natin na hindi ganun kadali ang mag-ipon, lalo na sa liit ng sahod. At dahil yan, sasabihin ko sa iyo kung paano mo padadaliin ang pag-iipon gamit ang mga golden rules na ito. Golden rule number one, set goals. Ang pagkakaroon ng proper goal ay magiging gabay mo patungong financial freedom. Kung wala kang goals, ay siguradong maliligaw ka at mapapahaba ang journey mo. Biruin mo, wala kang clear direction kung saan ka pupunta at hindi mo matatrack ang progress at achievements mo. Kaya gumawa ng malinaw na goal settings para maging madali at para malaman mo kung ano ang mga bagay na dapat mong unahin at pwede mong gamitin ang SMART method. Example nga, makapag-save for emergency fund ng halagang one hundred thousand pesos sa loob ng isang taon. Siguraduhin mong isulat ito sa papel o sa journal ang mga goals na ito. Sa pamamagitan ng pagsulat ay makasigurado kang intellectually at emotionally prepared ka. Ayon sa isang pag-aaral ay tumataas ng forty-two percent na ma-achieve mo ito sa pamamagitan ng pagsulat sa papel ng iyong goals. Kaya ngayon, isulat mo na ang iyong goals at huwag magsayang ng oras. Golden rule number two, fifty thirty twenty percent rule. Ang fifty thirty twenty rule sa pag-iipon ay isang simpleng patakaran sa paghati ng porsyon ng iyong kita upang ma-maximize ang pag-iipon at pag-handle sa iyong finances. Isipin mo ito, tuwing sahod, hatiin mo ang iyong pera into three parts. Una, itabi ang fifty percent para sa mga pangangailangan katulad ng upa, kuryente, pagkain, transportasyon at iba pang mga pang-araw-araw na gastos. Sunod, maglaan ng thirty percent para sa mga gusto mong bagay o wants na magpapasaya sa iyo at nagbibigay ng quality of life tulad ng recreation at entertainment, travel, hobbies at iba pang mga gusto mong gawin. Ngunit teka, may bonus pang twenty percent. Ilagay ang twenty percent sa iyong savings. Parang superhero cape, protection mo ito laban sa mga di inaasahang pangyayari. Ilaan mo itong twenty percent para sa emergency fund, investment o palaguin ng iyong retirement fund. Tandaan, ang pagkakaroon ng secured na future ay hindi maaaring baliwalain dahil ito ay hindi lamang para sa iyo kundi para din sa mga taong mahalaga sa iyo. Ngayon, maging totoo tayo. Ang paggamit ng rules na ito ay nangangailangan ng disiplina, ngunit huwag kang mag-alala dahil marami ng mga tao ang nakagawa nito at isinabuhay nila ito. Gusto mo rin bang maging katulad nila? Madali lang yan. Iset ng malinaw ang iyong mga financial goals. Magplano para sa mga di inaasahang pangyayari at panatilihing mataas ang iyong credit score. Tandaan, ang iyong credit score ay kasama mo sa mga oras na kailangan mo ng malaking loan para sa mga pangarap mong gawin. Sa pamamagitan ng paggamit ng fifty thirty twenty rule, mas madali mong mapapalago ang iyong pera at mas magiging maayos ang iyong financial future. Ito ay simpleng paraan upang masigurado na mayroon kang maayos na budgeting at pag-iipon.
Ito na ang ticket mo patungo sa financial freedom. Hindi mo na kailangan maghintay pa, simulan mo na agad ngayon. Golden rule number three. Spend less than you earn. Ang concept na ito ay simple lang. Ang mga gastos mo ay dapat mas maliit kaysa sa kinita mo. Sabi nga nila, huwag gumastos ng higit sa kinikita. Ito ay simpleng mahalagang rule upang maiwasan ang pagkakautang at mapanatili ang iyong financial security. Ngunit paano ba natin magagawang gumastos ng kaunti kaysa sa kinikita natin? Una, mag-set ng realistic budget. Alamin mo kung saan talaga napupunta ang iyong pera at pag-isipan kung alin sa mga gastusin mo ang importante at alisin ang maaaring bawasan o tanggalin. Pangalawa, magplano para sa malalaking gastusin tulad ng mga kasal, kaarawan o pambayad sa utang. Pangatlo, magkaroon ng financial goal. Alamin kung ano ba ang gusto mong maabot sa iyong buhay at gamitin itong inspirasyon para mag-ipon. Isa pang mahalagang aspeto ay ang pag-iwas sa pagiging lifestyle creep. Sa madaling salita, ito ay ang pagtaas ng ating gastusin at pagbabago sa ating pamumuhay na hindi proporsyonal sa pagtaas ng ating kita. Halimbawa, kapag tayo ay nakatanggap ng pagtaas sa sweldo o kita, maaaring maging bahagi ng lifestyle creep ang pagbili ng mas mamahaling gamit, pagkakaroon ng mas magarang lifestyle o pagkakaroon ng mga hindi naman kailangan na bagay na dati naman ay hindi natin ginagawa. Kapag nagkaroon tayo ng mas malaking kita, madalas napapasobra ang ating gastos. Huwag kalimutang magbayad ng mga utang at huwag rin mahikayat sa mga bagay na hindi naman talaga kailangan. Ngayon, ano ba ang benefits kapag sinunod mo itong spend less than you earn? Unang-una, mapapaunlad mo ang iyong financial health. Kapag mas malaki ang iyong natitipid kaysa sa iyong gastusin, mas bibilis ka makakatipid ng pera at paunti-unting giginhawa ang buhay mo. Ikalawa, mas magiging handa ka sa mga di inaasahang pangyayari sa buhay. Mayroon kang magagamit sa mga emergency at hindi ka mamomroblema sa mga gastusin. Golden rule number four. Learn to make money possibly. Alam mo ba na ang mga taong mayayaman ay hindi nagtatrabaho para sa pera? Bagkus, pera ang nagtatrabaho para sa kanila. O sa English, make your money works for you, at ang pagkakaroon ng passive income ay isa sa mga pinakamahalagang hakbang sa pag-abot ng financial freedom. Ibig sabihin, ang passive income ay yung mga kita na nagmumula sa mga investment o negosyo na hindi nangangailangan ng presence mo, kumbaga kikita ka kahit wala kang ginagawa. Sa konteksto ng pag-iipon, ang pagkakaroon ng passive income ay nagbibigay sa atin ng mas malawak na pagkakataon na mas mapalago ang ating pera nang hindi nangangailangan ng malaking oras at enerhiya. Ito ay maaaring manggaling sa mga investment tulad ng real estate, stocks, mutual funds o sa mga negosyo tulad ng online selling, rental business o affiliate marketing.
Para sa ating mga Pilipino, ang pagkatuto ng mga paraan ng passive income ay isang magandang hakbang upang mapalago ang iyong pera at makamit ang mga financial goal mo. Ito ay magbibigay sa iyo ng mas malaking financial security at freedom at magkakaroon ka ng mas maraming oras para sa iyong pamilya at magawa ang mga bagay na gusto mo. Golden rule number five. Say no to debt. Alam mo ba, ang daming tao ngayon na nababaon sa utang. Mas okay talaga kung hindi tayo magkaroon ng utang. Hindi siya magic solution sa ating mga financial problems. Sa totoo lang, lalo lang tayong ma-stress at mahihirapan pag may utang tayo. At kung gusto mo o maiwasan mo ang pangungutang, madali lang yan. Hindi ito mahirap gawin. Una, mag-budget ka ng maayos. Alamin kung saan napupunta ang iyong pera at iwasan ang mga unnecessary nga gastos. Hindi naman kailangan maging kuripot pero wag rin magpabaya sa spending. Pangalawa, kung may utang ka na, huwag itong takasan. Harapin mo ito at planuhin kung paano mo ito mababayaran. Huwag magpalagpas ng mga due dates at huwag din mag-ignore sa mga collectors. Hindi naman natin kailangan maging financial genius. Kung may mga tanong ka o kailangan mo ng advice kung dapat ka bang mangutang o hindi, maaari mong lapitan ang iyong mga kaibigan o pamilya para humingi ng advice tungkol dito. At kung talagang kailangan, may mga expert ka din na maaaring lapitan. Sa pag-iwas sa utang ay magiging disiplinado ka sa paggastos. Mas mapapadali natin ang proseso ng pag-iipon at mas maaari nating mapanatili ang financial stability at security. Dapat natin tandaan na ang pag-iipon ay isang mahalagang hakbang para sa mas magandang kinabukasan at ang pagiging debt-free ay isa sa mga susi upang maabot ito. Kung may tips ka o experience sa pag-iipon na maaari mong i-share sa iba pang makapanood ng video na ito, ay pwede mo i-comment dyan sa ibaba upang mapulutan ng aral ng iba at ma-inspire din sila mag-ipon. Salamat! Golden rule number six. Magkaroon ng proper mindset. Alam mo ba yung feeling na gusto mong mag-ipon pero hindi mo magawa? Alam mo, ang mindset natin ang pinakamalakas na factor sa pag-iipon. Kaya importante na may tamang pag-iisip tayo tungo sa mga financial success. Una sa lahat, bago pa tayo magsimula mag-ipon, dapat may malinaw tayong financial goals. Kailangan natin ng motivation at direction sa pag-iipon. Tanungin natin ang ating sarili. Ano ba ang pangarap natin sa buhay? Gusto mo bang magkaroon ng bahay, negosyo o malaking travel fund? Kahit gaano ka small or big yan, importante yan para sa atin. Pangalawa, isipin natin na ang pag-iipon ay hindi karera. Hindi ito overnight success. Ang pag-iipon ay journey, isang adventure na kailangan ng pasensya at determinasyon. Hindi naman natin kailangan maging instant millionaire. Basta't meron tayong progress, okay na yon.
Huwag din tayong matakot sa mga challenges at setbacks. Normal lang yan. May mga pagkakataon na may mga unexpected na expenses, pero huwag tayong panghinaan ng loob. Laban lang tayo. Hindi naman lahat ng bagay ay agad-agad, pero ang importante ay tuloy-tuloy tayong nag-i-improve. At higit sa lahat, bawal ang self-doubt. Isipin mo, kung kinaya nga ng ibang tao, bakit hindi rin natin kayang gawin? Believe in yourself, kababayan, kaya mo yan. Tandaan sa pag-iipon, ang proper mindset ay kailangan. Mag-set ng financial goals, tiyakin ang commitment, at magtiwala sa sarili. Ito ang susi para sa financial success. Golden rule number seven. Start today. Ito ang pinaka-importante sa lahat. Kung minsan, nahihirapan tayo magsimula sa pag-iipon. Iniisip natin na baka mamaya na lang o sa susunod na sahod, pero ang totoo, ang pinaka-the best na oras para simulan ay ngayon din. Kaya huwag na nating patagalin pa. Unahin natin ang pag-iipon ngayon. Hindi importante kung malaki o maliit ang maipon natin sa umpisa. Ang mahalaga, mayroon tayong nasimulan. Sabi nga nila, a journey of a thousand miles begin with a single step. At higit sa lahat, huwag tayong matakot magkamali. Hindi naman agad-agad tayo magiging perfect sa pag-iipon. Mahalaga lang tuloy-tuloy tayong kumikilos at i-cultivate ang habit ng pag-iipon. Congratulations at umabot ka sa part na ito. Ngayon natutunan mo na ang mga golden rules sa pag-iipon upang mapadali ang pag-iipon mo. Ngayon, ang kailangan mong matutunan ay ang mindset ng mga mayaman na magpapayaman sa'yo. At kung gusto mo matutunan yan, ay click mo lamang itong video na ito.